Ah, pwede kasama, boss. Yun, oh, Boss BILMAGIC dito. <laughs> Saan ka pa? Oh. Askang yun, nagagawing ano yan. Predator o kaya meat. <laughs> Ganyan kabig, ganyan kabigat dito. Ayan, Boss BILMAGIC. Ay, bira tayo makita ng mga talagang bilyarista. Ayos. Yun, oh. Bigyan pa tayo ng ilaw. Kaya kung ako sa inyo, mag-subscribe na kayo. Q R I. Okay. Baka hindi ka maniwala, oh. Yan, oh, yan. <laughs> Boss BILMAGIC yan. Yun.
Dalawang.
Medyo napa... Ito ang ating na kuha kay ano, Boss BILMAGIC.
Wala eh. Yung dalawang sarolo.
Ang kanyang pangalan, ayan, oh. Pirmado yan. Carbon yan. Oh. Wala na ibang humahawak ng tako namin kundi si Idol lang. Para tayong tip, Perry. Ang ganda.
Oh.
Yan mo yung Arnel, ayun oh.
Oo, matik yan, boy. Siyempre. Nakapasok din sa building na to.
Ni ni Trap siya. Ay, user! Shoutout sa'yo, idol! What's user?
Ito talaga.
Meron marami pa tayong ganyan, tap, ano?
Wala na, sir.
Wala na yun, no?
Guys, meron tayong ano, freebies kay BILMAGIC yan.
Perry Hawkeye, medium.
May case pa tayo. Thank you, thank you. Yun, meron tayong ano, pirma, legit yung ating tako.
Lagyan natin ng ano, date. Ano bang date ngayon?
Oo, baka Bill Magic yan. Ano ba date niya,
Jumper, shoutout sa'yo.
thirteen?
Ha?
Mega, mega boss yan, shoutout sa'yo.
twelve kahapon, thirteen yan.
November thirteen.
thirteen, no? eleven, thirteen, twenty-five yan.
Ay, thank you sa pag-like, idol. Sino yun? Sino nagla-like, guys? Sino nagla-like? Ay, sir, shoutout sa'yo, sir. Good morning.
Yan. Ay,
Good morning, good morning, sir.
Thank you.
ayun, doon lang, doon.
Mega
Ito.
Sa shop pa?
guys.
Oo! Para litaw na litaw kasi gold yan eh.
Ikaw, bahala ka.
Oo, yan.
Baka Apex, mga idol.
Tapos pre, ano?
Good morning din, sir.
Maganda yata tignan yung pirma dito sa ano.
Good morning. Guys, check nyo yung nakapin, guys.
Pero wala nang date yan, okay na yan.
No, meron tayo naka ano yan.
Pare ten thousand na yan.
Bundle, guys.
<laughs> Guys, oh, legit.
Bundle.
Nakita mo.
Bundle deal, guys. Nakapin.
Ito mga ni Idol BILMAGIC yan.
Kaya kahit wala nang date, okay na yan.
Na, nakapin.
Ang tip ko lang sa inyo pag...
Mabubura yan kasi punas ka ng punas dyan eh.
<laughs> Tingnan mo.
Eh, ate, mga idol.
Lalagyan ko ng ano, cellophane.
No?
Yung mga...
Boss Romeo!
Ang ganda nga ng ano.
May nakasale, may ano pala tayo, bundle, oh.
Konti lakas ng atras, no?
Open pala yung bundle pa natin, guys, oh.
You know? One and only yan, no?
Oh, available pa yung bundle, available pa.
BILMAGIC. Oh guys, punta na kayo dito. tenth floor. Alveo Park. Sampa, BILMAGIC.